Hindi siya tumanggi. Tinanggap niya ng buong puso. Isipin niyo po, siya ay naniniwala, kinikilala niya ang kapangyarihan ng Diyos, ang kataas-taas ng Diyos. Kung ikaw na isang ina, no? Pero isang, ay, ba't, bakit ako? Wag ako, wag ako. Yan, yan yung, yung kalakaran sa mundo. Pero itong si Maria, hindi siya nagatubili, hindi siya nagreklamo. Here I am. Sinabi ni Maria, narito ang aliping babae ng Panginoon. Mangyari sa akin ang ayon sa iyong salita. At na iniwan siya ng anghel. Hindi niya sinabi na ang iyong kalooban ay mabago, ngunit ang iyong kalooban ang mangyayari. Tayo po, isa po bilang isang lingkod ng Diyos, anong kalooban ang nasusunod? Anong kalooban ang nangyayari? Maraming gawain sa church natin to. Kahapon, ng pag-attend namin ni Elder Carlito, kitang-kita po namin, talaga po ang mga elders, siya po ang office bearer. Office bearer, ang tagapangasiwa, tagapangalaga. Kakatuwang ang pastor, katuwang ang mga deacons. Tama po. Isa kang elder. Kalooban ng Diyos na ikaw ay maging, kung kalooban ng Diyos na ikaw maging elder, magturo ka. Huwag mo sabihin na hindi, pinag, hindi pinagkaloob sa akin to. No! Wala sa Bible yun. Wala sa Bible. Na hindi, elder ako, hindi ako, hindi ka, no. Sabi nga nung tagapagturo namin, isang pastor, sabi niya, huwag mong angarin na maging isang elder ka. Kalooban ng Diyos ang susundin mo o kalooban mo ng sarili mo. Pag sinabi mo, hindi, ayoko magturo, ayoko magturo. Kapatid, sarili mo ang nasusunod. Pero kapag sinabi ang kalooban ng Diyos, kinikilala mo ang kanyang kataas-taasan, ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang kabutihan. Kung tunay nga ikaw ay nagpapasakop sa Kanya, sundin mo ang sinasabi sa Biblia. Nananampalataya ka sa Diyos, sumusunod ka sa kalooban ng Diyos, gagawin mo ang para sa, para sa Diyos. Best way is the God's way, is the best way. Hindi kaparaanan mo. Okay? Sabi kay Sister Julie, pag nag-retired na Sister Julie, sabi ko, tuloy-tuloy at makakasama sa ministry, sa gawain ng Panginoon. Marami pa po, mga kapatid. No? Nananalangin po tayo, kapatid. Ang kalooban ba ng Diyos ang nasusunod? Ang sinabi ng Panginoon, patuloy mo kong ingatan, patuloy mo kong pagpalain, patuloy mo kong Panginoon palakasin. Pero ang tanong, kung ang Diyos ang magtatanong sa atin, pinapanalangin mo ba Pinapanalangin mo pa na mapuno ang mga upuan. Kasama ba sa panalangin mo? Ako po, nakukusisa po talaga po. Pinapanalangin po na mapuno itong mga upuan. O naidadala mo ba sa bahay pananambahan ang lahat ng iyong mga kaanak, ang iyong kapatid, kaibigan, kakilala? Be a soul winner.